Balik eskwela na naman tayo, kaya balik pasada na naman ang ating mga tricycle driver na inaasahan. Dadagsa na naman ang kanilang pasahero, lalong-lalo na ang mga estudyante, dahil ang Cabanatuan City ang tinaguriang tricycle capital of the Philippines. Binalaan ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second ang mga school service at tricycle na mahuhuling overloaded sa mga pasaherong estudyante ngayong bukas na ang mga klase. Inatasan na umano niya ang lahat ng regional director at district office head na makipag-ugnayan sa kanilang local government units para sa tulong na maibibigay ng ahensya ngayong pasukan. Anya, mahigpit na minomonitor ng mga tauhan ng L T O ang mga school service na tricycle at iba pang sasakyan na magsasakay ng mga estudyante ng higit sa kanilang pinapayagang kapasidad. Giit ni Mendoza, kailangan na ma-check ang mga motor vehicles na mga overloaded dahil lubhang mapanganib ito para sa mga estudyante. Alinsunod ito sa direktiba ni Department of Transportation D O T R Secretary Jaime Bautista na tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng gumagamit ng kalsada patungo sa mga paaralan sa buong bansa sa pagbubukas ng klase. Kaya paalala sa ating mga tricycle driver na bawal na ang overloaded, lalong-lalo na sa pagsasakay ng mga estudyante. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.